Hello, good morning. Good morning mga idol, good morning. Bisita tayo sa ating alaga. At titignan natin at kung paano na ito. <laughs> Kasi ano na nila ngayon, pang ilang araw na nga ito. 30 ngayon, petsa 11 namin kinuha. 19 days. 19 days na nila mga master. At nilipat na natin. Naku, ay walang wala na talagang patuka ito. Tuyong-tuyo na mga master. O, mo. Tingnan ninyo mga master. Naghintay na. <laughs> May ano na, may 1 kilo ng iba. Ano yun? Parang may nakita ko dito naglakad-lakad ah. Wala pala. O, nilipat na natin kasi dito ay pang ano lang yun, pang maliliit pa sila kasi may screen. O, nandito na sila ngayon. Ayan na, naghihintay na. Ano? Gutom na? Okay. Tuyo, pati tubig. Ah, wala na. Ang ating patuka ay ito mga master. <clears throat> 4 na araw lang ang 50 kilos sa 100 na ulo na 45 days. 4 na araw lang. Ma! Dali na. Mamaya na yan dyan. Ay, patuka muna natin itong kaunti dito na tira. Yan. At kuan, yan ang tawag doon. Gutom na. Ay, tamo, kagulo na. Wala namang inuman, tubig.
Kuhanin mo muna yan. Ba't doon ka na sumaklang?
Ano nga pala? Ano?
Oh.
Baliw ka yata eh.
Tabi, tabi, tabi.
Hirapan ka lang diyan pag may laman na yan kasi mabigat na yan.
Lagay mo yun dyan, akin yung patubigan. Naku, kalayo pa ng isa.
May ipot pa. Oh. Oh, kita nyo kamaster yan, oh. Gutom na gutom ang mga alaga. Ha?
Ah, sabit mo yan.
Good morning mga master. Nasa bayan po tayo ng San Jose. At tayo ay bibili ng ano ng patuka ng ating 45 days chicken. At dito po tayo sa AMB, yan, sa AMB Agricultural Supply. Ayan, diyan tayo kukuha ng patuka. Santo Cristo po located. Santo Cristo, San Jose, Batangas. May contact number po sila, yan. Dito tayo kumukuha ng patuka dahil napakamura po ng kanilang patuka dito. O, halos ang matitipid mo dito sa 50 kilos ay nasa 200 kumpara doon sa iba. Oo. Kaya dito tayo nakuha dahil mas mura dito. Ayun. Malapit lang sa ano, sa may manok. Ayan, yan ang manok ng San Jose. Ayan. Pag po galing kayo ng ano, pag po galing kayo ng Batangas at papunta kayo ng Maynila or papunta kayo ng Lipa, madaanan po ninyo yung manok. Ayan po yung manok. Oh. May mga alagang 45 days o kahit anong alaga, kayo ay pumunta na dito sa tindahan na to dahil mura lang sila.
Saan ang bio 3? Ano na bio to?
Bayo to, bayo to. Ayun. Naka-vlog po tayo ate, naka-vlog.
Yan din nga yung ano ko na.
Tayo po yung naka-vlog te. Okay lang po ba? Okay lang. Para ano, para makapanood din ng mga viewers ko na ang tindahan na to ay mura lang magtinda, magbigay. <laughs> Oo. Kasi marami kaming ano eh pinuntahan tindahan, mas mababa dito ang konti. Kaya oo. Kaya 'yon, sa mga may alaga 45 days or nano, kahit anong alaga, dito na kayo. Mura lang. Oo. Ayan, AMB Agricultural Supply. Ayan, Santo Cristo. Dito lang po sa may malapit sa may manok. Oo. Pakita sa inyo manok. Ayan. Oh, katabi po siya ng St. Peter. Ayun.
Yun. Para pala sa ano, sa mga mag-aalaga or para tips ko sa mga mag-aalaga o nag-aalaga ng ano ng 45 days. Pag ang manok ninyo ay nasa 20 days na, kailangan ang isang patuka ninyo ay nasa 3 kilo pataas. Oo, yun. Ang patuka pala natin mga master ay itong Bio 2 natin. Yan. Yan, yan. Bio 2. Bali ito ay nasa 3 kilo na to. Ayan. O, pwedeng damihan pa natin, pwedeng dagdagan. Basta mga master, ang patuka ay nasa ano, nasa 3 kilo pataas. Ayun, bahala na kayo. Basta 3 kilo pataas ang patuka. Ayun, ini. Ayun. Ang alaga po natin ay 100 heads po. Ang ating patuka ay dapat ay 3 kilo pataas. O isang puno nito. Isang puno nito. Yun. Basta 3 kilo pataas. Ang laman kasi nito, 5 kilo. Yun. Yun. Para sa mga manonood ko sa aking mga video, sa napanood na aking mga video, yun. Yun ang tips ko.
Hello po, magandang tanghali. Binisita natin ngayon yung ating alagang 45 days. At kita ninyo, <laughs> tuyong-tuyo ang pakainan. Ayan o, tuyong-tuyo mga master oh. Tuyong-tuyo. Walang laman. Pati mga tubigan, walang laman mga master. <laughs> Isa, dalawa, kay maliit, walang laman. Oh, tuyong-tuyo mga master, talagang walang mga laman. Ganun na po sila kalakas kumain. Kanina binigyan natin ng mga 4 na kilo yon ang binigyan natin. Pero ngayon tanghali, time check natin, alas 12, mag-alauna na, mag-alauna. Mga nasa 12:35 or 40, mga ganyan. Wala nang pagkain, tuyong-tuyo na. Ayan oh, maingay na. 100 heads po yan mga master, 100 heads. Ayan. Yeah. Naghihintay na oh. Yeah. Atin munang bibigyan sila ng painom. Or patuka pala. Patuka. Tabi. Tabi.
Ayun. Yan na sila mga master, oh. Wala na po tayong nilalagay na vitamins. At ayos naman po ang kanilang kondisyon.